Naka-impake na ako. Yan, punta muna ako ng Japan. Yan. Check natin ulit yung ginawa natin. Ayun. Ganda na. Ayos. Yun, napaaga ako. So, chicha muna tayo. So, mga isang oras pa ata ako maghihintay. Bilis ng biyahe, walang traffic eh. Ayos. Ito na tayo. Yan, waiting na lang tayo sa ano natin. Ano pa natin? C2192 Narita. Yan. So, napaaga ako kasi walang traffic sa NLEX. Mabilis yung biyahe. Yun. So, dito muna ako. Yun. So, ayoko sa Japan. Ewan ko ba bakit? Mamaya paliwanag ko sa inyo bakit ayaw na ayaw ko sa Japan. Yun. Sige. Kita-kita tayo mamaya. Naka-impake na ako. Yun. Punta muna ako ng Japan. Yan. Check natin ulit yung ginawa natin. Ayun. Ganda na. Ayos. Yun, napaaga ako. So, chicha muna tayo. So, mga isang oras pa ata ako maghihintay. Bilis ng biyahe, walang traffic eh. Ayos. Flight. Tagal ah. Ay nako, tambay-tambay muna tayo. Lang ako, pasok medyo na late. Yan. So, may dating ko doon siguro 6 o'clock or 6:30. Bus. Mag-train naman tayo. Tayo sa Tokyo Station. Yan. Yan. Anong oras na? Medyo na late ako ah. Ayan, oh. Station. Yun. 11:40 na. Yun. So, dito sa Japan, pagdating ng 12, siguro 12:30 last na yun. Sarado na lahat yan. So, wala ka nang masasakyan. Kung gigimik ka, sigurado magta-taxi ka na lang o kaya may sasakyan ka dahil magka-close na to hanggang 12 lang. Ayan. Ganun dito. Pero sa akin, mas nabibilisan ako ng train. Ayan. Ito yung JR. Ayan, pagka, ayan, kulay blue. Ayos. Let's go. Ayan.
Yes. Ito yung pauwi ng bahay namin. Yan. So mag-adjust akong ticket kasi medyo nagpalipat-lipat ako eh. Yan. Yun, dun. Adjust tayo dito. Ito. Pwede ba dito? Ayan. Adjust tayo dito. 90. Dagdag ako 90. Kain muna ako yan. Burger. Burger to eh. Yan. Na ako, malapit na ako sa bahay. Yan, ito na yung siyempre pamatay. Lagi kong dinadaanan. Lakas ng hangin, siguro magbabagyo dito. Yun, bakit nga pala ayaw ko sa Japan? Hindi sa ayaw. Ayaw kong tantanan pumunta kasi sobrang, sobrang lahat ng okay nandito na. Masarap na pagkain, napakalinis, napakadisiplinado ng mga tao, napakatahimik. Basta lahat andito na. So gusto mong tahimik na buhay, yan, dito ka. Yan. Kaya masarap talaga tumira dito. Yan, ayos oh. Yan. Diyan lagi ako nakatambay sa gilid. Yan. Anong oras na? Magwa-1 na ata, 12:30. Tagal ko. Yan. Kaya sobrang pag gusto mong ng tahimik na buhay, pamilya, ayaw mo na sa Pilipinas, yan, dito ka tumira. Yan, okay din dito, masarap pagkain. Tapos, minsan barya-barya lang sa 7-Eleven, makakabili ka na, pagkain, masasarap. Lahat solid. Ayos. Ito na yung ano natin. Siyempre, alam na, oh. Alam na yan. Pogi, oh. Wow. Magamit nga ito bukas. Ayos, yan. Ito yung bahay namin. Medyo madilim. Ayan, oh. Doon ako sa taas na taas. Yan. Yun. Yan. Yan. Open na natin. Init. Maganda ko. <clears throat> Yung bahay namin, yan. Bakit dyan? Yan, golf. <clears throat> Ayun. Okay. Shit. Morning Japan, yan, siyempre. Ito yung bago natin, no? Yun. Ayan, nice. Gwapo, Lexus. Yan, nice. Yun, check natin. Ang ganda ng mags, oh. Ganda ng siya. Yun. Ayos. Pogi. Yung makulimlim, mukhang uulan. Ako, ready ako. Dapat mayroon akong payong. Yan. So, train tayo. Mas madali. Tsaka ako nagagamitin yan. So, punta muna tayong bangko. Withdraw. Yan, wait. Pre, withdraw muna tayo. Pang bili-bili natin. Yo, gozaimashita. Yun. So, ikot-ikot muna tayo. Yan, dito. Yan, oh. Sarap ng hangin dito parate. Yan, malapit na malapit lang sa bahay ko yan. So, doon ako tumatambay sa gilid. Yan, pag medyo stress ako, may problema, bili lang ako ng dalawang bote ng beer dyan. Tapos yan, inom ako sa gilid lang. Yan, ito yung buhay dito. So, marami ditong mga gadget, mura lahat. Parang araw-araw nga birthday ko dati dito kasi lahat ng gusto ko, mabibili mo agad. Pero syempre, di lahat perfect. Minsan, kahit nasa iyo na lahat, minsan parang malungkot pa rin, di ba? Kaya napilitan ako umuwi ng Pilipinas. Ano magbabagyo? Lakas ng hangin. Yan. So, solo tayo. Tingin-tingin tayo ng mga gadget natin, mga hilig ko, yan. Siyempre. Ayan. So, breakfast muna tayo, yan. Sarap. Ayun, saka milk tea. Dito lang ako. Ayan. Sarap.
Yan, walang pakialam dito. Kahit saan ka pumunta dito, kung points umupo ka dyan. Wala, dead ma. Walang pakialam ang mga tao dito. Kahit nga anong forma mo dito, kahit suot mo na yung pinakamamahal na ma-branded dyan, wala. Hindi ka man lang titignan ng mga Japanese dito. Baka mga ibang lahi pwede, pero mga Japanese wala. Hindi ka titignan. Pero, pag nagtanong ka ng medyo, kunya, di mo alam yung lugar, nako, napakababait. Sasamahan ka kahit saan. Kumbaga, tuturo sa'yo, isasakay ka. Sasamahan ka pa sumakay kung gusto mo. Napakabait talaga, sobra. Kaya good. Good na good dito. 70 tayo.
他の切符をご希望の方は、お取り忘れにご注意ください。
Yan. Yun. Yes. Densya tayo. Yun. So, punta tayo sa mga gadget o kaya sa mga damit, sapatos. Check natin. Yan. Dito naman tayo sa Kawasaki. Yan, Kawasaki. Yan. Hindi tayo shortcut. Yan, kabisado ko itong mga to eh. Siyempre, basic. Yan. Mga tindahan yan. 40% off, yes. Yan, dito yung daan. Pag nag-work ako dati. Yan, Kawasaki. Pachinko. Yan. Maraming adik dyan. Mga shoes. Yan, dami dito. Yan, oh. Ito, ganda to. 39. 39 is siguro mga ano, 39, mga 1.8 siguro, 1.7. Ito cute din, no? Ang dami dito, mura dito. ABC. Yan. ABC. Yan. Yan. ABC. Ito, ang ganda, oh. Air Max. 6'9".
Japan summer ngayon, yun, tama-tama yung suot kong dala. Yan. Wala akong jacket, yan. Init. Mga cellphone, iPad, yan. Yun, ang dami, oh. Ang ganda, oh. iPhone Pro. Kailan 12, 13, 16, 21, 15. Ang ganda, oh. Mga computer, PlayStation. Yan. Mga portal. Portals. Ayan, PS5. PS5 Pro. Kano yung Pro ngayon? 10. Mahal ah. Ito 4.5 Pro ba to? Ay, hindi. Digital. Slim. Yan. Ito mga ano to. Yan. Mga Steam. Ay, hindi. Ito. Switch. Yan. Switch, switch, switch. Yan. Ilang to? Yan. Dami oh. Switch 2. Ayan. Dami. Ito mga laptop. Yan, mga gaming laptop. Tablet. Yan. Yan. Apple. Tapos. Yun. Ulit tayo, sakay.
線各駅停車、地下鉄日比谷線、つくばエクスプレス線はお乗り換えです。
Akihabara tayo.
秋葉原の次は上野に停まります。
Akihabara, dito yung mga tindahan ng mga latest gadget, iPhone 16 or iPhone 17 pa yun kung saan darating na bago. Yan, lahat tablet, mga laptop, yan, lahat ng latest na gadget dito. Yan. Dito ako madalas kasi mura dito. Yan. Check natin. Yes. Yan. Jonathan's. Yan. Check natin.
Ah, claro, muy acá, muy acá. Oye, pero.
Wala nang 213. Ano ba yun? Makita. Okay. Ikot-ikot. Ikot, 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 ikot. Ikot-ikot lang. Yan. Ayos. Yan. Ikot tayo. Tawid tayo dun sa kabila. Oh, syempre, labas ulit tayo. Yan. Tayo nakatira dyan. Nandyan yung bahay natin. Yan. Doon ako sa taas na taas. Yan. Check lang natin. Check ko baka nakalimutan ko eh. Okay. Good. Up yun. Good morning. Yan. Mainit ngayon. Summer. Kaya naka-short lang tayo. Yan. So, ikot-ikot ulit tayo. Siyempre. Tingin-tingin tayo ng pwede natin mabili. Yan. Yes. Check, check, check. Yan. Siyempre, ikot tayo. Punta tayo sa Morse. Yan, maraming maganda rin dun eh. Check natin. Ikot ulit tayo. Tayo ng Morse yan. Ayos.
毎回ビックカメラの販売員の方に来てもらい、今おすすめの家電を紹介していただきます。スタジオにはこちらの方。はい。
Ulit. Yan. Ikot-ikot. Yan. Titignan lang ako dito. Mga favorite kong lugar. Yan. Yan. So, hindi tayo. Sa Don Quijote, yan. Mga pasalubong, mga chocolate, mga kung ano-ano yan. Yan tayo pupunta. Yan. Ayos. Yan, Don Quijote. Lahat nandito na. Yan, mga damit, ayan. Oh. Ayan. Mga pan-gym. Ayan. Ito yan.
Ayan, dami yan. Appliances, lahat nandito na. Ayan. Second floor. Ayan, ito dyan, oh. Dami yan. Oh, sawa ka dyan, oh. Ayan. Ayan, oh, yan, mga damit. Ayan, mga pamorma, yan, oh. Sawa ka dyan, oh. Oh, sapatos. Ayan. Dami dyan. Wait, ikot mo. Mga branded. Mga Ray-Ban, no? Wait.
従業員はカラコンレジまでお願いします。
Dami, di ba? Michael Kors, MK yan, Gucci, LV, Coach, Prada. Andiyan na lahat. Machi ako, yan. Ito, Kachimachi ito. Dito yung mga tindahan ng mga damit. Ayun, puro sapatos yan. <clears throat> Sawa ka dito. Yan, laki. Ayos dito. What's up? Siyempre, August 14 ngayon. Siyempre, birthday ko. Yan, so kahit ako lang mag-isa, okay lang yan. So, ma-celebrate natin. Yan, hanap ako makakainan. <laughs> Yes. Yan, so uwi na ako bukas. Yan, kaya medyo sulitin ko na kahit medyo mainit. Yan, so lakad-lakad lang tayo. Ayos. <clears throat> Alayas ko na dahil bukas balik Pilipinas na ako yon. So nag-enjoy naman ako ng ilang araw. Pinuntahan ko yung mga gusto kong puntahan. Kinainan ko yung mga kinakainan ko dati. So alis stress ko, nag-enjoy ako. Yun, na-miss ko yung Japan. Yan. Yan, so next time ulit, babalik ulit ako dito. Yan. So ngayon, last na ikot. So kung may mabili pa tayo. So okay. Kung wala naman, okay lang din. Check-check tayo. Mall.
<clears throat> Tesla. Calvin Klein, yan, mga branded. Adidas. Yan, marami. Ikutin mo yan hanggang doon. Puro branded yan. Awesome. Adidas. Diesel. Init, grabe. Sunog ka dito, init. Pag mainit dito sa Japan, sobrang sakit sa balat. Ang sakit. Kaya gusto ko pumunta dito pagka ano eh. Pag taglamig na eh. Yan, sarap. Sarap pag-ikot. Ito sure magugustuhan nyo to, yung mga mahilig sa auto. Yan, mga mahilig sa
ノートパソコンを中心にデスクトップパソコン、ハイスペックなゲーミングパソコンなど、高品質でお買い得な中古商品をご用意しています。1階は中古スマートフォン、デジタルカメラのフロアです。iPhone、iPad などサポートカウンターのフロアです。MacBook シリーズをはじめ、iMac、Mac Pro などの高品質な中古商品を幅広くご用意しています。
Upo muna ako, napagod ako, grabe. Sakit ng paa ko. Grabe, ilang araw na ako lakad ng lakad. Diyos ko po. Grabe. Ay, nako.
割と失ってる方はでも壊れたし、ダメだな。
Kita-kita ulit tayo sa susunod na balik ko.
What's up yun?
8 gigs and the Intel 8 gigs, so total of 16 gigs and the dual memory channel of my laptop with 16 gigs of RAM, 8 gigs in two of the channels available in this particular laptop will do wonders to the Intel Ryzen 5, and it will actually make my laptop future-proof, say 4 to 5 years down the line as well.
Siyempre, gulo ng kwarto. Yan yung gamit ko. Ang dumi. So, hindi ko na naasikaso yan. Yan. Ayos. Nag-ayos na ako para bukas sipat na tayo. Maaga akong gising is 5 o'clock. Yan. Kita-kits tayo dun.
So after 5 years, maybe I will
Ayos. Siyempre, hindi tayo sa bahay na ulit. Nakabalik na tayo, siyempre. So, work na tayo. Siyempre, pasyal kayo. Pinimas pa, linggo-linggo nga pala. So, time to relax yan. Siyempre, kanina, pagdating na pagdating ko, nagpamasahe din kaagad ako. Sobrang pagod ko eh, yun. So, kayo din, relax kayo yan para tanggal yung mga sakit ng katawan nyo. At medyo ano kayo, masigla ulit. Yan.